Hello everyone! Ngayon, magagawa tayo ng champorado. Pang almusal, pang merienda. So guys, ang gamit ko ditong cacao is yung tablea. Ito ay tutunawin ko muna to sa tubig. Pero magpapakulo muna ako bago ko ihulog itong tablea cacao. At meron din ako ditong glutinous rice or malagkit. At ang gamit ko ay brown sugar. So stay tuned guys! Ngayon, nagpakulo muna ako ng tubig at ilalagay ko yung aking tablea na cacao. Kailangan muna itong matunaw guys. Ayan na guys, natunaw na yung ating cacao na tablea. Ngayon, itatabi muna natin ito. Ngayon naman, magpapakulo tayo ng tubig at ilalagay natin yung glutinous rice mamaya kapag ito ay kumulo na. Ayan, kumukulo na yung ating tubig. Ihuhulog na natin ang ating glutinous rice. Then, haluin lang natin ito guys. Ito na, kung nakikita ninyo, stick na yung mixture niya. Ilalagay na natin yung ating cocoa, cacao, tablea. Then, add tayo ng sugar. Brown sugar yung gamit ko. Heto na po guys, okay na yung ating champorado. Na tayo ng condensed milk.
After ng condensed milk, naglalagay din ako ng powder milk. So, ayan na guys, ang aking champorado.